Mensahe mula sa uniberso para sa iyo. May mahalagang mensahe ang mga anghel. May isang tao sa paligid mo na maaaring kumikilos ng hindi tapat. Ang taong ito ay maaaring subukang makuha ang iyong tiwala sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal o damdaming tila totoo. Ngunit mag-ingat, hindi lahat ng bagay ay tulad ng nakikita. Sa likod ng mga kilos na ito, maaaring may mga intensyon na hindi para sa iyong kabutihan. Ang ganitong mababaw na relasyon ay maaaring magdala ng sakit at emosyonal na pagkabalisa. Magtiwala sa iyong intuwisyon dahil ito ang gabay na ibinibigay sa iyo ng mga anghel. Kung may bagay na tila hindi tama o nakakabagabag, pagmasdan ito ng maigi at huwag mag-atubiling lumayo. Mahalagang protektahan ang iyong enerhiya. Hayaan lamang ang mga taong nakaayon sa iyong vibrasyon na manatili sa iyong buhay. Sa paggawa nito, magbubukas ka ng espasyo para sa bago at para sa mga tunay na koneksyon. Isang espesyal na pag-ibig ang inihahanda para sa iyo. Ang bagong taong ito ay magiging isang tapat, maalalahanin at may pusong dalisay. Ang relasyong ito ay magiging puno ng katapatan, respeto at malalim na pagkakaunawaan. Walang maskara, tanging isang tunay na koneksyon na magdadala ng kasiyahan at kaganapan. Hinihikayat din ng mga anghel na mag-ingat ka sa mga walang saysay na pangako at sa mga relasyon na nagpapahina sa iyong enerhiya ng walang naidudulot na halaga. Ang iyong puso ay mahalaga at nararapat lamang na ibigay sa mga totoong nagpapahalaga dito. Sa lalong madaling panahon, may bagong presensyang magdadala ng liwanag at kasiyahan sa iyong buhay. Ang pagkikitang ito ay magiging isang pagkakataon upang maranasan ang malalim at pantay na pag-ibig na magpapalusog hindi lamang sa iyong puso kundi pati na rin sa iyong kaluluwa. Maghanda para sa isang relasyon na magdadala ng pag-asa at magpapanibago ng iyong pananampalataya sa tunay na pag-ibig. Tandaan, ang mga anghel ay nasa tabi mo, ginagabayan ang iyong mga hakbang patungo sa espesyal na koneksyong ito. Magtiwala sa banal na plano at hayaang magpakita ang mga biyaya sa iyong landas. Sabihin na may tiwala at pasasalamat. Bukas ang puso ko para sa tunay na pag-ibig. Inaakit ko ang isang banal na koneksyong puno ng respeto, kasiyahan, at kaligayahan. Salamat, Uniberso. Walang hanggang pasasalamat. Ulitin ang pahayag na ito araw-araw, na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Naririnig ka ng mga anghel at ginagawa ang lahat upang makarating sa iyo ang pag-ibig na nararapat sa tamang oras. Maniwala, magpatuloy na may kumpiyansa, at hayaan ang sarili mong maranasan ang kaligayahang nakalaan para sa iyo. Nararapat ka makuha ang pinakamahusay na maaaring ibigay na buhay. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana nagustuhan mo. Hanggang sa muli. Paalam muna sa ngayon.